Pero yung nakikita ko lang po kung ano nila dito, yung kaya nila ginawa to para to. Parang nakikita ko lang po na mga theory ko lang po na parang alibay lang nila para makakurakot po.
So, tingin mo ginagawa nila to para mangurap?
Yun po yung nakikita kong sitwasyon kasi sa dami-dami po na nangyari sa mundo natin ato kung ano po yung nagsusulpot ang mga problema ganun. Yun lang po yung naisip ko.
Magandang araw, ma'am. Ano po pangalan niyo?
Yung magandang hangarin ng government regarding sa
Miss July.
Miss July, hello po.
Yes po.
pagpapaganda ng Manila Bay ay
Hello po.
Pwede pong matanong yung personal niyong opinion tungkol sa ginagawang paglalagay ng dolomite sand sa Manila Bay.
huwag sanang masamantala. Huwag muna puro reklamo, mas mainam suportahan ang gawain ng ating gobyerno. Ayan. Thank you po, Sir Jose Mangrobang.
Agree po ba kayo or disagree?
Yes. Agree, agree. 100%. So, kung ito naman yung nakikita natin na pagandahin itong Manila Bay or Baywalk, so bakit tayo magdi-disagree doon?
Sir Joel Espiritu, okay yan, maganda na at mabango ang simoy ng hangin, sarap na pasyalan. Yeah.
So, kung balikan natin yung mga nakaraang taon, so mostly ay mga basura yung nandito at sa mga hindi nakasubaybay ng pagkalkal last year ng dredging machine ng Watermaster dito, ayun yung balikan ninyo.
Yeah. Undersecretary Antiporda, sandali naman. Baka kasama ka na nag-interview. Ah, yes po. Ah, okay. Hindi ko namukhaan, Sir Lamberto. Kayo pala yun. Hindi kasi kami kanina tapos yung interview yung taga DNA.
So makikita nyo po yan sa aking mga upload before and then yun ngayon.
Salamat, salamat.
Kasi talaga ngayon ay mula sa may Yacht Club and then dito sa may USM, basi talaga namang puro mga basura po ito dito.
Sir Ariel Miliesa, dati puro basura pa dyan, pero maluwag lang ngayon.
So ngayon, bakit tayo magdi-disagree sa itinatambak na buhangin dito sa may Manila Bay?
Pinaganda, puro puna. So, Big Alpha Paraiso, magandang tanghali po. Salamat sa lahat and magandang tanghali sa lahat.
So siguro naman ay para sa aking opinion, sa aking kumpletong kaisipan naman ay hindi naman maluwag ang aking tornilyo, ay go na go po ako doon sa pagbabago dito sa Manila Bay na suportado din ng ating mga ibang mga kababayan.
Maya-maya lakad tayo. Sa wakas, maabutin ko na ang maganda na ba Manila Bay.
So yung mga nagrarally dyan, so huwag na kayo mag-eklabo-eklabo dyan dahil ang inyong mga tornilyo ay kailangan ay pasikipan para matauhan kayo sa totoong pagbabago dito sa Manila Bay, dahil kung hindi nyo kailangan pasikipin yan, mas lalong lalala ang inyong kaisipan.
So, anong nararamdaman niyo, ma'am, sa pagbabago nangyayari sa Manila Bay, ma'am?
Siyempre, nagagalak ang aking hindi lang isipan, kundi ang aking puso. Hindi po ba?
Masaya kayo?
Yes!
Pagka natapos na ba to, mamamasyal po kayo ng family niyo rito balang araw?
Why not coconut? Siguradong sigurado po yan, sir. And then, siguro baka makapag all the way tayo dyan pag talagang makitang makita talaga natin yung kagandahan nitong Baywalk ng sa ngayon ay tinatambakan ng buhangin.
Maraming salamat, Ma'am July. God bless po.
Thank you po and God bless po.
Thank you sa oras. Good afternoon.
Hello po.
Ano pong pangalan niyo?
Ako po si Danny Munoz, sa isang OFW, at saka napasyal ako dito sa Iringa nila dahil dito nga sa tambak dito sa Roxas Boulevard, eh, sa opinion ko po, hindi naman to nakakasira sa kalikasan. Dahil ako galing taga Cebu ako, kilala ko tong lugar na pinagkukunan dito sa Dolomite. Ito po yung ginagawang plato at saka yung porcelain hub. Yung taga ibang bansa nga ano nito, kuan yung Hapon mismo, diyan kumukuha ng raw materials para gagawin nilang ano, plato.
So safe po yan, safe.
O, safe yan, walang ano yan. Kahit itusok mo yung bakal diyan, kinabukasan tanggalin mo, walang kalawang.
Walang kalawang.
Oh, wala yan. Bato lang yan, mineral.
So, approve ka dyan. Agree ka dyan.
Approve ako diyan, wala akong ano diyan. Pinapaganda nga ang bayan natin. Bakit? Gusto natin na nakakasira. Pagtingin mo doon, putik, at saka mabaho, masangsang ang amoy. Eh ngayon, nagbabike na nga ako dito, wala na akong naamoy na ano.
Walang mabahong amoy.
Walang mabahong amoy na.
Amoy dagat na.
Amoy dagat na siya. Yun lang ano dito. At saka yung mga kontra sa ano natin, gobyerno natin, tigilan na nila yon para asinso tayo.
Yung mga negative comments, no?
Oh, kaya yung negative comments, huwag na yung pairalin. Yun lang ang masabi ko.
Okay, maraming salamat po tayo.
Ito.
Okay. Sir, magandang araw. Anong pangalan niyo po?
Bird lang siya, bird lang.
Ano pong opinion niyo dito sa ginagawang beautification sa Manila Bay?
Maayos siya, maayos. Maganda. Hindi tulad ng dati, puro ano eh. Puro basura. Oo.
Puro basura.
Oo. Saka hindi matangay pala ng ano to. Ng alon kasi ano siya eh. Nasa level siya ng daan. So pag tumaas yung tubig, oo.
So hindi basta-basta ano rin.
Pag tumaas yung tubig, doon na yung ano. Doon na yung basura.
Agree ka sa ginagawang pagpapaganda ng Manila Bay?
Oo sir, sa agree 100% eh. Kasi hindi ako taga dito, taga Mindanao ako sir eh.
Taga Mindanao po kayo.
Oo.
Pag natapos na to, ipapasyal mo ba yung pamilya mo rito?
Ah, pwede sir, pag may budget lang.
Pwede, no?
Oo.
Ano masasabi mo sa mga negative comments tungkol dito?
Hindi, puntahan muna nila dito bago sila mag-comment. Oo. Mahirap kasi yung magsalita ng tapos. Oo.
Puntahan muna nila
Puntahan muna nila para makita nila eh.
para makita nila, no?
Oo. Mahirap magkomento na hindi mo pala nakita. Pag nakita mo sa personal, maayos pala.
Okay, maraming salamat, sir.
Oo.
God bless po. <laughs> Hello kapatid, magandang araw. Anong pangalan mo?
Ako si Jero Taberna po.
Pwede ko makuha yung opinion mo tungkol sa pagpapaganda at paglalagay ng dolomite sand dito sa Manila Bay?
Para sa akin lang naman po ito, okay naman po siyang gawing white sand yung sa Manila Bay natin para mabisit na ibang turista para makita yung ganda ng kung gaano kalaki yung pinagbago ng Manila Bay. Pero yung nakikita ko lang po nila dito, yung kaya nila ginawa to para to, parang nakikita ko lang po na mga theory ko lang po na parang alibay lang nila para makakurakot po.
So, tingin mo ginagawa nila to para mangurap?
Yun po yung nakita kong sitwasyon kasi sa dami-dami po na nangyari sa mundo natin at kung ano-ano po yung nagsusulputan mga problema ganun. Yun lang po yung naisip ko.
Okay, maraming salamat. Anong pangalan mo ulit?
Okay po. Mark Allen Taberna po.
Mark Allen Taberna. Maraming salamat. God bless.
Yo, sa inyo po.
Magandang araw, sir. Pwede po kayo ma-interview.
Okay lang.
Ano pong pangalan nyo?
Tolits na lang, Tolits.
Tolits. Ano pong masasabi nyo rito sa ginagawang pagpapaganda at paglalagay ng dolomite sand sa Manila Bay?
Hindi, para sa akin naman, okay naman eh. Maganda naman yan eh. Kahit hindi ako taga Maynila, sa nakikita ko naman, maganda naman yung ano niya eh. Maganda naman yung magiging resulta niyan.
So, sa sarili mong opinion, magiging maganda yung resulta.
Oo.
Anong masasabi mo dun sa sinasabi nilang kapag may bagyo, maaanod din yan?
Di, meron naman daw sinabi si Yorme dyan na ano eh. Mga lalagyan daw ata ng mas mataas na wood, parang gano'n. Baga, oh, di pa naman daw kasi finish yan.
Mas mataas na? Ay, hindi pa rin talaga finish.
Oo, di pa rin talaga tapos yan.
So, mas i-improve pa nila.
Tsaka, oo. Pero okay yan, maganda yan. The best.
Agree ka dito? Agree ka dito?
Agree ako dyan, agree.
Anong masasabi mo sa mga nagsasabi ng mga negative comment tungkol dito? Na nagsasayang lang daw ng pera ang government. Ibigay na lang daw sa mga mahihirap.
No comment din ako dyan. Kanya-kanya opinion naman yan eh.
Okay, thank you. Thank you, sir. God bless. Maraming salamat.
Thank you, thank you. Okay, subscribe.
<laughs>
Mike Tsila.
Thank you.
Shout out sa Weird.
So weird.
Sa Weird. Japer Sniper.
Japer Sniper. So ito po yun, may bagong dating na naman na tatlong bundok ng dolomite sand.
Magandang araw mga tids. Nandito po tayo ngayon sa Manila Bay. Ito yung ginagawang white sand sa tabi ng Manila Bay. Merong mga bagong tambak, tatlong bundok ng dolomite sand. So ayan, ito ang bagong update. Today is September 12.